Wala. Ano kasi ako eh. Type C. Wow! Ba't may pera? Tita Flor, ba't may pera sa ata si Noah? Nahuli. Ano?
Jersey daw, jersey.
Jersey.
Kaya tumatabi sa, alam mo na, hirap kausap.
Ah.
Matik, bumunot na.
Wow, parang ang mahal naman ng jersey na yan. Parang ang kapal. Ha? Ah, may training pa. O yan, dumikit ka din kay Tito Jun. Baka may kailangan pa ng shoes. Shoes?
Kulang pa pamasahe.
Kulang pa daw. Baka ka daw kailangan ng shoes. Ayan na, ayan na.
Lang marami shoes yan.
Ayan.
Pag shoes, marami na shoes mga yan.
<laughs> Hindi, ano na lang, pocket money. Magkano ba binigay ni Tito? Ipamarites mo naman sa amin, no, ah?
3,000.
Ah, 3,000. Bilangin, ah, bilangin.
Dalawa pa yan. Bebe!
Ayan, kumakain na po yung magjowa dito. Ayan. Eh, baka si Tito, ano yan? Dito ako para makuha. Ay, napakasosyal naman. Parang kayo may-ari ng ano ah, vilay ah.
Thank you dahil nag-ano po kayo, nag-rent po kayo dito sa aming resort ni Bray. Ito po yung business namin.
Ah, sosyal.
Bray, mag-thank you ka sa mga nag-rent sa resort.
<laughs>
Thank you po.
Okay, yan.
Kain.
Yan ang nanay. Eh. So, ito na nga ang handa ni Pastor Mary. Rice, of course, rice. Forever rice.
At ubos na to.
And chicken na, ano kasi tawag dito ka?
Pininyahan.
Pininyahang chicken. At meron tayong kalderetang, ha?
Kaldereta, beef. Beef kaldereta.
Beef,
Kaldereta. Beef kaldereta.
aba! And then we have chop suey. And then pansit. Then maha, of course. Nakikisabay ang langa. Wait lang, akala ko diet ka. Oh, wow. Practice na yan.
Coming soon pa yung fried chicken at saka spaghetti.
Ano, sweet?
Coming soon pa yung spaghetti at saka fried chicken.
Yeah, oo. Then si Kuya Steve din. On the way na.
Saka yung lechon ni Campore coming soon.
Ay, sus yan.
May lechonsness.
Darating na halalan. Huwag niyong kalimutan. Practice na ako ta.
Na, nagpo-practice ka na.
Boto niya ako, Tita Shoot ah.
Oo naman. Boboto kita. Ano yan, konsehal?
I want bottle.
Ayan. Battle po. Kain po.
Anong klaseng battle? Ay, battle lang, pero walang tubig din niya.
Ayan nga. Ang gusto niya nga, battle lang.
Ay!
I need cup.
Uh-oh.
Can I have a cup?
Hi. Bless to Tito.
But I'm freezing. Can I have a cup? A cup.
Ay, cup.
Darating na halalan.
Bang kakaiba yata
Bot niyo ako.
Oh.
yan ah. Ah, mangga!
No, that has water.
Yan ang gusto ko.
Without water.
Then throw the water.
That has water.
Tenso, tiga mo.
Ay, Bray, ito yun ang mangga na.
Tiga mo. Ah. Wow! Ang sarap. Ang social naman ata ng salt na yan.
Oo, yung sobra.
Ha?
Ang asa nga, tikman niyo itong salad, ay naman.
Ang Tai Chi!
Oo.
Mm.
Ay, kakainin natin. Ay, tikman ko yun. Masarap yan. Ay, thank you. Ay, ang asim.
Ang sarap naman yan. Sino may dala?
Ay,
Grabe. <laughs> Sumusundot yung asin.
ang nakaasim talaga.
Kaya nga. Hindi, ayan nga. Hindi, ayan nga yung dinala niya.
Tingnan mo naman, merong special na ano.
Nasin. Tito, bigyan mo si Tito.
Aba, kumain ka na. Bigyan mo ng plato, ayan. Kain ka na, kapwa, sumabay ka na sa amin.
Tito, Tito.
Spicy?
Tito. Kaya nga.
Special na kasi.
Oo.
Wow, sabi.
Ah, Paul!
Kaya nga. Nailagyan mo nga dito, Tito.
Kaporen, kailangan pala may challenge. Ah.
Kung makakain.
Kakain ng mangga pero dapat yung itsura hindi nagbabago.
Kailangan walang reaksyon, oo.
Chili. Hindi, dito ako. Hindi sa maanghang. Hindi maanghang.
Shout out sa mga sipon.
<laughs>
Isinga mo!
<laughs>
Ay.
O, kanina pa manibalang din.
Oh!
Ha?
Gusto ko maasim.
Pero masarap yung sausawan.
Yun yung magdadala. Guys. Mga katekram. Ha? Mga katekram.
Kaporen, dito na.
Ayan.
Kuha ka na.
Maglalawin talaga yung mga
Ay, meron tayong papaitan.
Woo! Sarap.
Ray, kuha mo ng papaitan si Kaporen.
No? May papaitan pa Opo,
Ah, may papaitan. Yung papaitan yung kanita yung sabaw na hindi mo alam yun.
Mm.
Saan yung galing yan?
Napaluto ko kay ate.
Ay, nako.
Baka?
Oo.
Baka?
Oo, beef. Nano, maasim na.
Ang anghang.
Maano, maraming sili yung sausawan.
Ha?
So, andito din si Noah, si Tita Pat, si Kuya. Ember, ala si Tatay eh. Representative. Tito, ano yung kinuha mo, Tito? Papakita natin. Ayan, ang papaitan na. Kambing ba yan? O ano? Baka, baka. Ha, hindi. Masad si Clark nan. So, Noah, long time no see. How are you? How are you? How's life?
Okay lang po.
Update mo naman daw sila.
Ano, puro training po kami.
Saan?
Sa Pasig po.
Ay, hindi. What do you mean? Ano tinitraining mo?
Basketball po.
Okay, guys. Baka mamaya kasi, guys, maging ano na si Kuya Noah. Ayan na, ayan, ayan na si Tito June. Say hi, Tito. Ah, okay. Kay Tatay. Hindi pupunta si Tatay.
Ay, di makakarating. Bakit daw?
Sino kasama mo, Tito?
Ako na. Si Tristan naiwan.
Eh, dapat pala sinabay na sa kanya. Eh, babalik kami. <laughs> Anim.
Kain na talaga ako. Si ano tatanong
So, siya, of course, nandito din ang ating mga, ano, parent, ano, oh.
Papunta pa lang.
Ayan. At ayan na ang ating pajugarog.
Sige mo na. Ikaw na muna kasi kumain ka muna.
Nagmerienda. Baka mag-away pa kayo kung sino maunang kakain.
Sige, mauna na ako.
Hindi, tanong mo daw kay Raven. Bakit sila nag-aaway ng nanay?
Ben? Bakit? Eat na naman?
Hindi.
Ay, tingnan mo, oh.
Ang dami daw ganap sa labas. Bakit pinapatulog lang daw?
Kaya nga.
Hindi, kumakain kasi kami. Gusto na bumalik ng ano. Kaya pinasok ko na.
Swimming. Baby Gio!
Gio is here.
Ayan na siya, guys. Pasensya na po kayo. Medyo ano ang aking voice kasi po ay nag-concert. Charot. Ha? Ano ba pinaglalaban mo?
Eh, kasi
Ayun po si Gio. Almost 5 kilos na po yan, guys. With the, ano lang, 3 weeks, no? Ayan, oh. Walang ano-ano.
awa ng Lord.
Oh, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo naman. Bilog na bilog.
Nagpa-burp.
Palabasin na.
Ayan na, ayan na.
Eh, abot niya.
Successful, ah.
Ayan. So, ito guys, kasama to sa ano, sa nirentahan. Meron siya kasama isang room. At may kasama siya isang raven. Ah, tingnan mo ah.
Oh, marunong.
No, no, no. Oo, sanay na siya. Kaya delikado na yung sa room nila eh. Ay.
Naku po.
Uy, dirty man dyan.
Eh, paano daw hindi na-success?
Niloloko nila si Noah eh. Picturean niyo na si Noah. Pagka ano, hindi niyo na makikilala si Noah. Hindi na kayo makon.
I-interview mo.
Hindi, tapos niloloko. Magpapirma na tayo. Tapos later on, ibebenta natin. Para...
Interview mo dyan.
Ah, oo, meron na. Pero so quick lang. Si Jun na lang mamaya. Ay, kay Tito Jun na lang magtuloy. So, ayan na. Kumakain na. Uy!
Kumain na kayo lahat.
Ilan na yung nakasabay mo?
Hindi binabagalan ko lang para makatulong ko yung staff.
Ha? Parang lahat na ng kumain nakasabay nito, ha? <laughs>
Kaya gusto niya samahan daw. Samahan ko.
Kailangan samahan sila
Ayan.
Sama lahat.
dito.
Ha?
Para wala magtampo, para masamahan lang.
Ah, okay. So, ayan na. Si Tito Jun.
Kaya pala nakailang hita na yan ah.
Dito wala pa.
Ha?
Tawag ka to, more than tita si 25 na damit ha.
25? Ah, ano mo yung 25 sweet? Parang na, wow, 25 pieces sweet.
Oo.
1,000 isa?
Oo daw. Kala ko 1.5 eh.
Ay!
Ay, si Tito Pore, nag-order ka na ba? Ng t-shirt?
Wala pa. Dito.
Ha?
Di ba sabi ko, niloko ni Tita Jo, kala ni Tita, ano daw, 1,000 isa na damit. Oh. Di ba 25 in order to? Kala daw ni Tita Shoot, 1.5 daw.
Ang problema, naka-vlog na
1.5 yung...
Ay, thank you.
yon, 10,000 pesos. <laughs>
Hindi, pwede mo nang baguhin, di ba ta?
Ayan, guys. Oo, yan.
Babaguhin yun.
Pero nagbayad na ba?
Ayun. Kaya hindi ko mapagawa-gawa ito eh.
Eh, made down muna.
Bayad muna, money first.
Hindi na, sabi ko sa kanya, babayaran na ba? Sabi niya, hindi ka pa.
Okay, last na yan, ha? Huwag nang magtatalon doon, ha? Yan. Ramshan! Ate, wag dyan tatalon!
Sorry.
Oh, kala mo mga nakaano kasi mga aking mga ano eh. Alas 6 pa lang yan, nakabisa na, nakasinusit na. Oh, yes! My princess!
Where's Tito John?
Ayun, why?
I want to play guys.
You wait, he's still eating pa.
What are people? Yes, finally. I want to hit the float.
Hindi ako makaano.
Ewan ko kay... Ha? Sino? Hindi, gusto, ewan ko. Pero sabi ko nga kung isasabay, pagbalik ko na lang, sana. Para kasi, ano, may magtitingin sa kanya.
Tama, makaikat pala ito, makaikat.
Ha?
Oh, baby, oh, baby, oh. Oh, baby, oh. Go! Oh, bakit? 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 Huwag mo nga ano eh! Go! Baby, oh, baby.
Kainin mo na. Marami pa dun. Yung anghang kumakapit sa ngalangal. Ha? Type C ang akin eh. Eh, yung luma, ano pa, video ko nga dito. Wala. Ano kasi ako eh. Type C. Wow! Ba't may pera? Tita Flor, ba't may pera sa ata si Noah? Nahuli.
Kasi kailangan ng ano.
Ano?
Jersey daw, jersey.
Jersey!
Kaya tumatabi sa, alam mo na, hindi mahirap kausap.
Ah!
Matik, pumulot na.
Wow, parang ang mahal naman ng jersey na yan. Parang ang kapal. Ha? Ah, may training pa. O yan, dumikit ka din kay Tito Jun. Baka may kailangan ka pa ng shoes. Shoes?
Kulang pa pamasahe.
Kulang pa daw. Baka ka daw kailangan ng shoes. Ayan na, ayan na.
Shoes lang, marami shoes yan.
Ayan. Wala.
<laughs> Hindi, ano na lang, pocket money. Magkano ba binigay ni Tito? Ipamarites mo naman sa amin, no? Ah, ah, 3,000.
3,000.
1,000.
Bilangin, ah, bilangin.
Wala ko yung dalawa kaya.
Bebe, i-check mo na, i-check mo.
Pinagkata po, Tito.
Baka hindi ka na
Bilangan natin, baka.
Oh, baka mamaya makalimutan.
1, 2, 3, 4, 5,000!
Oo. Oy, Tito, ganito ang system. Minsan na nga lang nating makasama, naka 5,000 pa. <laughs>
Pambira.
Na.
Problema sa ano, jersey niya.
Saan? Sa jersey. Ang mga
Dahil kasi naman ano, siguro ano lang,
Yung training na lang, yung training na lang pagbutihan niya niya.
nakita lang ni Tito Poren yung ano, pagiging desidido ni Noah sa kanyang ano, karera.
training.
Malay natin, di ba? Makita natin to sa TV de. Salamat po sa tito ko na, <laughs> o, di ba?
Na nagbigay ng 5,000.
<laughs> Ano, shout out ka ng di oras.
Ay, siya.
na nagtiwala sa akin.
Kung hindi po ako sinuportahan ng aking Tito Poren, hindi po ako makakarating po dito.
Dalawang jersey daw kailangan niya. Dalawang jersey.
Ah, ano yun, 10,000?
Di po, dalawa po jersey ang i-ano.
Ah, kaya nadaan. Kaya pala malaki.
Ay, ayan pa. O, himasin mo pa.
Ay, birthday boy!
Ah, baka daw, ano, may masasabi daw si Noah sa'yo.
Kinabahan.
Hindi, ano.
Huwag kayo.
May kailangan daw siya.
Nako, sige ah.
<laughs>
Sige, kami bahala. Ano yan, ano yan?
Magpe-pray kita.
I-print mo na nga.
Ay, gumagawa pala sila jersey.
Hindi, damit na.
Ah, damit na.
Iba yung jersey.
Ah, damit na. Ganito.
Tito, kailangan pa daw niya ng isang jersey.
5,000 ulit.
<laughs>
5,000.
Sam!
Ay, hindi siya nakarespond.
Teka lang, may ginagawa pala ako doon.
<laughs> Ay, ang sasabihin niya, wala siyang cash Gcash na daw.
Summer!
Jersey, no? Pang ano yung ganito.
Pang basketball.
You fix your panty short.
Magastos din pala yung ganyan, ano? Di ba dapat pag ganyan, sponsor lagi ng mismong
Fix it. Put it inside. Inside.
Nalaglag na.
anong coach?
Sa NPBL po to. Sponsor po, may maging sponsor po.
Paano ba ang ranking niya? Paano ka mapupunta sa NBA pag nagsimula ka ng PBA, sorry.
PBA muna, PBA muna. PBA muna.
Paano ka aabot sa
O kaya ano muna yung college, and ano yun?
Baka po may mag-sponsor sa inyo
college muna?
Varsity.
sa college.
Varsity. Tita, sa SMNI niyo to binili?
Sa college po naghahanap eh.
Sino ba ang kilalang college ang top sa basketball, Jo?
Saan? UAAP or
Sa
Online?
Depende po to, yung NCAA po tsaka
Kumakapit.
ano ba yung lumalabas?
yung
Kumakapit po.
UAAP?
Yung anghang.
Ah, lumalabas sa TV.
Saan ba niya inano sa mangga?
Pero pareho lang naman yung mga player doon.
Ano ba yung mango o mangga?
Yung mangga.
Mas mahal na naka-square sa akin to.
Yung mangga mapilitas to.
<laughs> Parang napilitan lang.
Kain mo muna pala.
Napapauwi. <laughs>
Para lang may masabi.
Oo, oo.
Sa league mo ngayon.
Anak, dini ka sa tabi ni Noah, oo.
Baka kilala ako dala. Nadala ako mangga.
Ano, sa 35.
Mga lima 500
Paborito ni Lisa yan.
Nung una.
Pampalis mo ng suya yung mangga, kaya ako nagdala.
Ano sa yung Japanese na
Mamaya.
Pampalis ng suya.
UP, FEU,
Oo. UAA.
At least pagpasok niya ng college, may experience na siya sa mga ganyan. Yung makakalaban niya dyan sigurado, yun din ang makakalaban niya sigurado sa ano.
2 years na pala sila. Diyan din pupunta yun eh.
Makikilala niya na lahat doon.
Hindi pala yan.
Hindi yan sila.
Kailangan ko talaga ng magaling na coach at saka
Kailangan niya ito, bumili ka na ng
Hindi, ta. Bago pala bago mag-Travis, si Tatang ko muna, 18. Si Tatang Milo, 18.
Kailangan niya ito, isa tray ah.
Sponsor isang tray. Ako na bahala doon.
Oo, isa tray, sponsor natin. Ayun pala. Basta yun dilaw, huwag mo kakainin. Tataas ang presyon mo raw. Yung puros puti lang.
Ako na bahala sa itlog.
<clears throat> Ala, kuya, parang nagkakalimutan daw Tito Ryan ah. Dinadaan niyo daw sa kwento eh.
Hello, Jer.
Kung ganun sana katawan niya, kamukha ni Steve, yan, ano.
Steven!
Ulo.
Steven! Naka 5 daw. Naka 5K. Kay Tito Poren, pampagawa daw ng jersey. Eh, kailangan pa daw ng isang jersey eh. Jersey.
Hindi, yung sa ano kaya, USD eh.
Mas may nakikita metong.
Iba naman yung
Eto, eto, eto.
Hindi ba parehas yan? Hindi, yung trabaho dito.
dalawang jersey kuya.
Nico, Nico.
Yun. Tapos may mga training pa ako.
Pwede calling you.
Marami na sila. Ibigay yung award sa akin. Dalawa na ako.
Steve, kumain ka na? Diyos ko, nila ako natin nasa tuyot na kami. Sila pa yung walang sa, ano, sa lindo. June, kanina ka pa nila hinihintay. Hindi ka pa ba Ha? Baka inuuli pa.
Palit ng palit! Palit ng palit!
Congratulations! <laughs> Kaya nga.